Dallas Mavericks. Well, marami nga po mga ka-One Stories ang nagulat matapos nilang matalo ang Minnesota Timberwolves. Simula nga po first quarter hanggang third quarter, hawak na ang Timberwolves ang momentum. Ngunit hindi nga po nila napaghandaan ang second half na mismong kakana dito ng opensa ng todo si Luka Doncic. Sa first half mga po mga ka-One Stories, fourteen points lamang ang naitala ni Luka at medyo nakokontrol pa siya dito ni Jaden McDaniels. Pero si Kyrie Irving naman ang uminit sa first half sa pagtatala niya agad ng twenty-four points. Pero mukhang mas bumaliktad ngayon, mga ka-One Stories, ang storya at hawak na nga po ng Dallas momentum at nakita natin sa Game one na may hawak rin ang team ng Dallas ng dalawang advantage kontra sa Minnesota. Ano-ano kaya ito? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ang naging paliwanag ni Anthony Edwards sa kanilang pagkatalo. May rason nga ito sa Game one. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, pag-usapan natin ngayon ang naging Game one kanina ng Western Conference Finals. Sa simula nga po ng laro, target talaga at pinakaplano ng Timberwolves ay i-lockdown si Luka Doncic, and guess what? Nagawa rin naman nilang mapabagal ang kanyang opensa sa pagtatala lamang niya dito ng fourteen points, pero ang hindi dito napaghandaan ng Wolves ay ang makulit na opensa ni Kyrie Irving. Kung inyo ngang matatandaan, ang naging pahayag noong nakaraan ni Anthony Edwards ay siya mismo ang gagawa ng paraan para mapahinto ang opensa ni Kyrie Irving. Dagdag pa niya, makikita nga daw natin ang kalalabasan ng kanyang depensa, pero mukhang kinain nga nito ngayon mga ka-One Stories ang lahat ng kanyang sinabi dahil siya mismo ang napagod kakabantay, kakahabol kay Kyrie. At ngayon ngang nalaman nilang hindi basta-basta na depensahan si Kyrie Irving, panigurado gagawa nga sila ng magandang adjustment para mapigilan ito. At sa Game one, mga ka-One Stories, may lumutang na dalawang advantage ang Dallas Mavericks. Una ay ang pagkakaroon ng dalawang playmaker. Napakagandang dalawang playmaker ang Dallas, hindi katulad ng Wolves na meron lamang isa, si Mike Conley. Pangalawa naman, sa pacing ng laro. Well, mas mabilis nga po mga ka-One Stories ang opensa ng Mavericks kung ikukumpara sa Timberwolves. Pero a win is a win pa rin mga ka-One Stories dahil ayon kay Anthony Edwards, meron nga itong rason na parang napagod nga daw sila sa nangyaring Game seven kontra sa Denver Nuggets. Pero overall mga ka-One Stories, gaya ng storya ng Denver, kailangan nilang gumawa ng paraan sa Game two kung ayaw nilang mabaon sa zero two. Mabigat nga ang seryeng ito lalo pat Dallas Mavericks ang kanilang katapat dahil hindi basta-basta ang team na ito. Kapag napabayaan nilang muli si Kyrie Irving at si Luka Doncic na maging komportable, asahan na ninyo mababaon sila sa zero two. Nga pala mga ka-One Stories, ayon nga sa balita ni Eric Pincus, naniniwala nga siya na posibleng mangyaring pumunta next season si Chris Paul sa Los Angeles Lakers para maging kakampi ni LeBron James. As of today, malaki ang tsansang tanggihan ng Warriors ang team option nito at hayaan na lamang siya sa free agency.